Bukod sa jacket at sombrero, suot din ng 68 gulang na si Nanay Alice ang kanyang face mask habang naglalakad sa Session Road. Bukod daw kasi sa ramdam na ang lamig sa Baguio City, ikinababahala rin niya ang sakit na maaari niyang makuha.
Kailangan yung protektaran mo yung sarili mo. Kaya gaya na nagagawa ka ng ginagamit mo yung mask. Ganon. At saka iwasan mo yung mano sa maraming tao. Hindi ka lang talaga magtitiwala.
Si Nanay Farah naman, naging suki na rin ng mga parmasya sa Baguio. Ang kanyang anak kasi madalas kung atakihin ng hika kapag malamig ang panahon.
Ninenebulize ko siya. Tapos, syempre, message agad sa pedia niya. Ganun. Yun lang naman. At saka ano yung mga vitamins nila, yung syempre yung mamahalin. Wala ka namang choice eh, bata yun eh. Talagang mag-spend ka ng sobra para sa kanila.
Sa huling tala ng Baguio City Health Services Office, naitala ang 31% na pagtaas sa mga kaso ng influenza-like illnesses sa buwan ng Oktubre, gaya ng ubo, sipon, lagnat at iba pa. Mula kasi sa 436 noong Setyembre, pumalo na ito ngayon sa 573 kaso noong Oktubre. Pinakamarami sa naitalang kaso ang mga nasa vulnerable population, gaya ng mga bata at senior citizens, kaya patuloy ang kanilang surveillance.
But based on the City Epidemiology and Surveillance Unit findings, based on our surveillance, ang ating mga dominant, no, na mga nagdudulot ng ganitong mga sintomas ay ang ating flu or seasonal flu or ating mga flu viruses. Number two is the respiratory syncytial virus, is another virus. Number three, hindi pa rin nawala sa atin. Of course, may mga cases pa rin naman tayo ng COVID.
Isa rin sa mga nakikitang dahilan sa paglobo ng mga sakit na ito ang mababang temperatura at pabago-bagong panahon.
At this time also, on the same period ng mga nakaraang taon din na na-observe natin that the amihan season coincides also with our respiratory month. So, ibig sabihin, ito din yung mga times na nakakakita tayo ng maraming mga pasyente na may ubo, may sipon, may lagnat, may trangkaso.
Payo nila sa mga residente at sa mga nais na bumisita sa Baguio City ngayong taglamig ang pagsusuot ng face mask, pag-iwas sa mga lugar na maraming tao at ang paghuhugas ng kamay. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.